Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Kung nagpakumbaba lang daw sina Vice at Ion Perez pati na ang buong management ng It's Showtime ay baka hindi na sila nanega at nadiin ng bonggang-bongga. Naniniwala ang veteran entertainment na si Cristy Fermin na mas lumala pa ang sitwasyon ng noontime show dahil sa tila pagmamatigas ng kampo ni Vice. Naging pulutan na naman nila Nanay Cristy Fermin at Romel at Wendell sa kanilang Showbiz Now na ang tungkol sa twelve-day suspension na pinataw ng Movie and Television Review and Classification Board sa It's Showtime. Sabi ni Cristy, kung nagpakumbaba lamang umano sina Vice at Ion pati na ang buong production ng programa ay hindi na lalalim ang issue sa kanila sa itinakbo kasi ng naturang kontrobersya, talagang pinanindigan nila na wala silang nagawang kasalanan at nilabag na batas. Kaso di ba, wala naman po kasi tayong nakikitang ganoon ang pahayag ng showbiz columnist. Ikinumpara pa ni Wendell, Wendell si Vice sa drug artist na si Pura Luka Vega na nagtapang-tapangan noong unang malagay sa kontrobersya dahil sa pambabastos umano kay Jesus at sa simbahang Katolika, ngunit nang mademanda ay biglang humingi ng financial assistance sa publiko. Itong si Vice Ganda, ang tapang niya, di ba? Sabihin, wala kaming ginawang kasalanan at patutsada ni Wendell. Ngunit say naman ni Cristy, naniniwala siya na hindi totoong katapangan ang ipinakikita ni Vice sa madlang people. Kung dudukutin po natin ang puso ni Vice, nandun din po yung pag-aalala at pagdadala ng problema. Kaya lang gusto niyang ipakita sa tao na matapang siya, pahayag ni Cristy. Yun ang magpapasama sa kanila, hirit pa naman ni Romel Chika. Nitong nagdaang linggo, ibinasura ng M T R C B ang motion for reconsideration na inihain ng It's Showtime matapos parusahan ng twelve days airing suspension dahil sa pagsubo ng icing ni Vice at Ion gamit ang kanilang daliri sa Isip Bata segment ng kanilang programa. Bukod dito, sinampahan din ng mga kasong kriminal sina Vice at Ion ng kapisanan ng social media broadcaster ng Pilipinas dahil umano sa nagawa nilang indecent act sa Isip Bata. Thanks guys for watching and God bless everyone.